Hipon. Bakit ah? Tingin, tingin.
Laki po. <laughs>
Oh. Dalawa.
Yun yung dalawa, may sipit na malaki.
Yan, isang mapagpalang araw na naman po sa inyong lahat. Na yan, nandito po tayo sa sapa. Dahil dito ay mayroon pang tubig. Ito, may tubig pa. Lilimasan namin. Pero yung pailaya, wala nang tubig. Ito lang yung may tubig. Sigurado may mga hipon pa rin ditong natitira. Yan guys, so maglilimas kami ngayon. Yan, kasama ko yung dalawang bata.
Nakulong yung kambing ngayon, nakain yung ano.
Yan, tapos si Aaron nando sa ibaba. Yan guys, so abang-abang lang po at kami mag-start na ng paghuhuli ng hipon. Yan, abang-abang lang po. Oh, baka cellphone na ano, ay. Tingin yan.
Yun, nakahuli ka ng isang hipon. Ay, baka mahuli.
A few moments later.
Ah, sige, sige, huwag sagiin mo. Dali.
Mm. Ano lang sa...
Kailangan yan.
Muna ako bago magpalinis ka. Linis!
Hipon. Bakit ah? Tignan tingin.
Laki po. <laughs>
Oh. Dalawa.
Yun yung dalawa, may sipit na malaki.
Oh, lagayan. Andito sa timba. Oh.
Yan guys.
Ano yan?
Ang dadapak pa siron.
Yan, tingin camera.
Wala na.
Meron pa?
Yung baka may puto pa din no?
Ah, sige, sige.
Ang tipi.
Hmm. Oh. Sige. Ito wala na, hindi naman sa gilid.
Nakatanong mo na.
Yung laki oh. Hmm.
Ano yun?
Malaki oh. Hindi. Tingnan tingin. Oh. Laki. Oh, video area. Oh. Hipon.
Paano?
Meron pa. Alis kasi kasi dyan.
May lumangoy dun ayo.
Huwag dyan tingin na sa video para kita yung ano.
Mm-hmm.
Uh-huh. Hipon. Yun, hipon lahat. Oh, tayo. Hipon na naman guys.
Hindi.
Ha?
May pa papa ako, wala ko.
Meron pa. Wala video yung video mo. Huwag dyan tingin sa video mo ha.
Natabi yun. Ah, ito, ito. Hindi kaya din. Ito sa mga ano dito. Tara. Hmm. Hipon. Laki na lang.
Ulitik ko na.
Meron pa yan.
Meron pa. Pag wala ko na ay, ari ito pa yun.
Yan guys, hipon na naman. Hindi sila ilalim. Matabi yun.
Meron pa daw. Magpupunta kami muna sa dito.
Yun, hito.
Layo na pala.
Ipagong dun ayon laki.
Wala siya.
Yung pumunta ng tubig.
Mga ngayo pa.
Lalaki oh. Ito yung nakuha namin dito. Yung video mo, tingin dyan, tingin. Malalaki na. Yan guys, ito yung nakuha namin. Yan, ang laki na oh.
Wala na to eh. Tabi, tabi.
Lima sa patay?
Tabi, tabi, tabi. Limas, limas ako to.
Meron, meron pa. Ayaw ko.
Patay na muna yan. Off na, off na. Save mo na. Yan guys, so wala na. So lipat naman kami ng ikalawang spot. Yan. So abang-abang lang po sa aming pupuntahan. Yung may tubig uli, hanap uli kami ng may tubig. Yan guys, so hanap uli kami ng may tubig. Yan guys, so pauwi na kami.
Daan mga minute kilo eh.
Yan guys, so pauwi na kami. Dahil wala na kami matagpuang may tubig. Hati na talaga yung mga sapa dito. Bali dalawang libong lang yung nakita namin na ano, may tubig. Ayan, so pauwi na. Wala na talagang hipon. Ayan, papakita ko sa inyo yun dito. Yan guys, ito yung isang sapa dito sa aming lugar na walang wala na rin tubig. Yan oh. Tapos tingnan nyo yung ano, yung yung dam, yung pinagkukunan ng source ng tubig.
Rabas sa tumada.
Yan oh. Wala na, kaunti na lang yung tubig. Yan oh.
Tumada. Kasi tumada.
Dahil sa matinding tag-init dito. Yan, wala nang tubig.
<laughs>
Yan oh, ito na lang yung tubig.
Rabas sa tumadaan.
Oh, hawak ka. Yan guys, wala na talagang tubig. Try ko lang, baka may hipon pang natitira.
Meron pa ito yan. Dati pa hindi ito yan. Kapalas pa sa baba.
Yan, wala nang tubig kahit doon sa butas oh.
Ah! May palusad daw patay ayo.
Ha?
Ayun ay palos na patay.
Nasaan?
Ayun sa baba.
Nga ni oh. Yan guys, so, so may palos ditong namatay na oh. Dahil sa tag-init oh. Sayang. Nga no, palos. Ayan oh.
Patay. Papa! Why yung ano?
Ito guys oh, patay na rin yung palos oh. No! Sayang. Dahil sa matinding init.
Paparang kumaga pa din.
Oh.
Papa! Una di!
Patay na. Wala na kasing tubig. Yan guys, oh, patay na yung palos dahil wala nang tubig.
Ganda. Padertos? Ha?
Siguro dito na yung nakatira sa lugar dito.
Padertos.
Kapag yung timba. Ayan oh. Dam ito, kaya lang wala nang tubig. Ha, pabot ng timba. Yeah. Patay na yung palos ano? Sayang, nagkakamat nagkakamatay na yung ano, yung mga mga palos dahil wala nang tubig oh.
Ah! Baka mayroon pa, Papa?
Ayun oh.
Patay. <laughs>
Patay na oh.
Malaki-laki ng konti. Dito lang natira eh.
Sayang.
Maliit lang.
Wala na. May tubig man, paunti-unti na lang. So matatagalan tayo makapag-fishing uli ng maganda-ganda, yung makakahuli tayo ng mga malalaking hipon.
Yung dam, ang, ang hipon.
Dahil sa matinding tag-init.
Hindi talaga.
Yan oh. Wala nang anod. May tubig man, kaunti lang.
Makaunti lang yung tubig dito.
Wala na tayong mahuling mga hipon dito. Yan, so uwi na kami.
A few moments later.
Ito na guys yung ating nahuli. Ayan oh. Wala na tayong nakitang libong doon sa isang sapang pinunta natin, kaya
Di malang... Hoy, malag! Hoy! Tingnan yung aking...
umuwi na tayo. Ayan. Pero okay na rin. Ayan oh. Pwede na. Malalaki naman.
Abo na nagagawa.
Yan guys, so kanina ay nakahuli din tayo kahit kaunti lang. Dahil yung ating napuntang sapa ay wala na rin din palang tubig. Kaunti na lang. Ah, bali may dalawang libong lang tayo nakita. Yung isa nilimasan natin pero dun tayo nakahuli. Yan. So tapos pagbalik natin doon sa bandang ibaba, kati na rin, wala na talagang tubig. Meron man tubig na kaunti. Yun ay kaunti na lang talaga. Kaya may nakita tayo doong ano, namatay na ano, igat. Sayang. Namatay na dahil mainit na yung tubig dahil wala nang umaagos. Yan, so shoutout na lamang po muna tayo. Yan, shoutout po sa Rocha family at sa shoutout din po sa Perez family. At shoutout din po kay Joshua Perez. Yan, shoutout po sa mga kaibigan natin dyan. At shoutout po kay Noisky Amahido from North Cotabato. Yan. At shoutout din po kay Ma'am Bernalyn Aguilar from Occidental Mindoro at sa Aguilar family, shoutout po. At shoutout din po kay Adel Babatio from Samar. At shoutout din po kay Darwin Castillo. Shoutout din po kay Dwight Mix Vlog. Yan, shoutout sa'yo. At shoutout din po kay Nan T V Mix. Shoutout po kay Betram T V. Shoutout po kay Kapitana Binosa. Shoutout po kay Sunflower Kitchen. Yan. Shoutout po. At shoutout din po sa ating kabayan na si Tia Gina Channel. Shoutout po. At shoutout po kay Mami ko. Yan. Shoutout. Mami ko T V. Yan. Shoutout po. At shoutout din po kay Sinihan. At shoutout din po kay Joel T V. Yan. Shoutout. At shoutout din po kay Kabendo T V. Shoutout po kay Lokasi. Yan, shoutout po. At shoutout po kay Kapana T V Adventure. Yan, shoutout. At shoutout din po kay Peace Diver Vlog. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Kapising. Shoutout po kay J Labo Vlog. At shoutout din po kay Yong The Hunter. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Hunt My Sing T V. At shoutout din po kay Rap Spur Fishing. At shoutout din po sa kanyang kapatid na si Reynan Fishing Adventure. Yan, shoutout po Reynan Fishing Adventure. At shoutout din po kay Kailog T V. At shoutout din po sa ating mga ah, shoutout din po kay Jun Fishing T V. Yan, shoutout po. At shoutout po sa, la, sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po. At God bless po sa inyong lahat.